Idol, shout out naa diri ang city. Tanggal sa kwan, mga tarpaulin nila diri. Ipanguha nilang mga tarpaulin, ipanguba gyud kay mao may order ni Mayor, Mayor. Maayong buntag sa imo, Mayor. Ani ipananggal nila. Ako lang ang Mayor, pabili na ako ng mga kahoy, Mayor, kay sayang man pod. Magamit sa mga tanod. Salamat kayo, Mayor. Shout out sa inyo tanan, mga akong mga idol.
So ayun mga pre, ano, napansin niyo po, yung ano ni Bong Go, no? Yung mga tarpaulin ni Bong Go, pinagtatanggal po. No, siguro ano po ito eh, no? Baka hindi po gusto ng mayor diyan itong mga galawan ni Bong Go. No, kasi bakit pinatanggal? Galit ba? Siguro galit, no? Hindi natin alam kung anong dahilan. Pero isa lang yung maliwanag sa akin dito mga pre. Naliwanagan na po, no, yung mga tao dyan sa lugar na yan. Akala ko nga eh, sabi nga ng mga DDS eh, pag Mindanao solid, ano yan, mga Duterte. Oo, 'di ba? O bakit si Bong Go, 'di ba dikit na dikit yan kay Digong? O bakit sinusuka diyan sa lugar na yan ngayon? 'Di ba? Nakakahiya. Oh, nakakahiya si Bong Go. 'Di ba? Isinuka. Alam niyo mga pre, no? Ang naniniwala lang naman sa kanila ngayon, itong yung nauuto pa rin nila. Tayo kasi pinapagana natin yung isipan natin. 'Di ba? Hindi po tayo basta-bastang maluloko na ng mga to. Lalo na't may social media na ngayon. 'Di ba? Yun nga lang, minsan, hindi minsan, no? Pag DDS ang gumagamit ng social media, eh, ginagamit po nila ito sa kasamaan. Nagpapalagana po sila ng ka-fake newsan. 'Di ba? Katulad niyan, oh. Akala ko ba si Bong Go ay malakas ngayon? O bakit diyan, oh, pinagtatanggal yung mga tarpaulin, oh? 'Di ba? Puro Bong Go yung nakalagay diyan, eh. Oh, alam mo, pero tingnan mo yung ibang politiko, wala. Nakikita niyo, ang makikita niyo, Bong Go, Villar. 'Di ba? Bong Go, Villar, Marcoleta. Oh. Alam mo yung ano, yung dapat na pinapagawa niyo ng mga tarpaulin na yan, kung tinulong niyo na lang or pinagawa niyo ng project. Sabi niyo naghihirap mga Pilipino eh. Kung ginamit niyo na lang yung pera na yan para sa mga Pilipino. 'Di ba? Pero hindi eh. Tingnan mo yan sila, nag-aksaya ng tarpaulin dyan kung saan-saan. 'Di ba? Milyon-milyon po ang nagastos dyan.
Kung talagang may pusong Pilipino kayo, abay dapat yung pera na yan, eh, tinutulong na lang po sa mga Pilipino. Or di kaya para, ano, di kaya maghanap ng pagkakakitaan ng mga Pilipino. 'Di ba? Hindi yung kung ano-ano kasi may commercial na nga kayo sa TV eh. Sa mga radyo, sa Facebook. Sa tingin ko hindi nyo na kailangan yung mga ganun eh. Kung ako po kasi sa totoo lang pagsasayang ng pera yan eh. Pagsasayang ng pera yan. 'Di ba? Okay lang naman kung mga tarpaulin na malakihan na, pwede 'yon. Isahan lang 'yun eh. Pero kung bawat kanto lalagyan mo ng ganyan, parang aksaya lang sa oras eh. Aksaya din sa pera. Ang tanong nga dito eh, yung mga ganyang mga tarpaulin, saan nyo kinukuha yung pampagawa nyo niyan? Saan nyo kinukuha? Yun ang tanong ko eh. Nakakaduda na eh. 'Diba? Okay lang naman magkaroon kayo ng mga ganyan. Kung halimbawa malakihan na sa isang lugar, isang ganon, pwede na yun eh. Pero yung bawat kanto lalagyan nyo ng ganon. Asan yung pagmamahal nyo sa mga Pilipino? Diba? At saka makakadumi lang yan sa lugar eh. Oh. Diba? Anyway mga pre, bago po natin ito ituloy-tuloy yung ating reaction ngayon. Syempre meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook. Ayan ah. Yan, Ballpoint Man 2.0. And syempre may TikTok din po tayo mga pre. Sana po ay inyong suportahan na yung ating mga social media accounts. Okay? Sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Okay? So ngayon mga pre, pag-usapan po muna natin, ito po muna yung unahin natin. Kasi ayon sa balitang ito, ang pumirma daw po, okay, ang pumirma daw po sa pagpa-impeach laban o pagpa-impeach kay Sara Duterte ay meron daw kapalit 150 million daw kada pirma. Totoo kaya ito? So ito po, panoorin po natin ito mga pre. Okay?
But yeah, based on what we've heard, 150 million per signature of the congressman.
Base sa kanilang narinig. Hindi po masasabing legal or totoo. Kasi base lang sa kanilang narinig eh. 150 million per perma. Alam nyo naman yung mga DDS, magaling magpakalat ng fake news yan. Eh malay mo, eh itong taong ito, hindi ko naman to kilala. Or kung malay mo, nasagap lang niya yung fake news. Tapos sinabi niya rin. Ah. Ito. Ulitin natin ah.
But yeah, based on what we've heard, 150 million per signature of the congressman.
Oh. 150 million per signature of the congressman. Maliwanag po yun ha. Ang tanong, totoo kaya? Totoo o hindi? Kasi base lang sa narinig niya eh.
Wala namang mga ebidensya talaga. Eh, narinig niya lang yun. Pero, ang mga DDS, mga bobong DDS, sigurado 100%, 1000% maniniwala agad. 'Di ba? Maniniwala agad at sisisihin agad yung Kongreso. Lalo na yung Pangulo. 'Di ba? Sisisihin agad yan, ah, ganyan pala yung galawan nyo dyan sa Kongreso eh. Oo, pera-pera lang pala eh. 'Di ba? Yan po ang mga galawan ng mga bobong DDS. Hindi po sila nag-iimbestiga muna bago magsalita. Kasi ayon sa sinabi niya, base lang po sa kanyang narinig. Hindi naman niya kino-confirm na totoo eh. Hindi niya kino-confirm na totoo yun. Pero kung pagbabasihan yung narinig niya, eh, meron daw. Diba? Ang mga DDS dyan, maniniwala agad. Mga bobo yan eh. Diba? O, tuloy natin.
150 million?
Katulad nito, itong bobong baklang inutil na to. Oh. Maniniwala agad yan. 'Di ba? Kasi anti-government yan eh. One-sided eh. Okay, sabi ko nga sa inyo, okay lang na maging one-sided ka. Walang problema yon. Kung tama ang kinakampihan mo. 'Di ba? Okay lang yun. Ako, one-sided din ako. One-sided din ako, mga pre. Pero doon lang po tayo sa tama. 'Di ba? Alangan naman kampihan ko yung mali. Alangan naman kampihan ko yung mga fake news. Eh, masisira yung pangalan ko dyan. Ah, yung sasabihin ng mga DDS, bakit may pangalan ka ba? Meron. Ballpoint Man.
KO!
Oh. Yung, anong tawag niyo dyan? Pangalan niya na.
KO!
Oh.
Sana all.
Based on what we've heard, 150
Base sa kanilang narinig.
We've heard 150 million per
Per
signature of the congressman.
signature.
And ano
Oh. 150 million per signature kada pirma. Ilan yung pumirma? Kulang-kulang nasa 240 ba yung pumirma? So 150 million times 240, malaki-laki yun. Kung totoo. 'Di ba? Eh alam niyo naman yung DDS. Magaling. Gumawa ng kwento, fake news, na ikakalat sa buong bansa para malason yung isipan ng mga Pilipino. 'Di ba? Ganon.
Ano tong, would you know the composition of this 150 million? Is this cash or in programa ba to? Ano tong 150 million?
Actually, it's AKAP and AICS, and more the other chunk of that is for the infrastructure development of the district. So, naka-divide
Alam mo, pumirma man sila o hindi, yung mga kongresista na yan, bibigyan naman sila ng budget eh.
May budget at magkakaroon ng budget yan. Kasi bawat kongresista po, may budget po yan. 'Diba? At trabaho po yan ng mga kongresista na pumirma o hindi. Trabaho po nila yan eh. 'Di ba? Kung hindi ka pipirma, desisyon mo yon. Trabaho mo rin yon na hindi ka pumirma. Kung pumirma ka, ganun din yun. Trabaho din yun. Kaya nga nag-ano ka eh. Nasa Congress ka eh. Para gampanan mo yung trabaho mo. Pumirma ka man o hindi, dahil congressman ka, congresswoman ka, gampanan mo yan. Anong gagampanan, Ballpoint Man? Yung pagpirma o hindi pagpirma. Kasi nagdesisyon ka eh. Porket ba pumirma ka, eh, bayad ka na? Hindi po. Pumirma ka dahil yun yung nakita mong tama. Pumirma ka dahil congressman ka, congresswoman ka, at alam mo na yan ang isa sa trabaho ninyo. Nagigets mo? Ganon yun. Ini-explain ko lang, may mga bobong DDS eh.
Pwede yan lahat, tatlo.
Aba, totoo kaya yan? Naku, marami nang nagsasabi. Pero kagaya sa pinaliwanag niya, ay hindi naman daw cash na 150 million ang binigay. Dinaan yung mga ayuda-ayuda, AICS, AKAP at mga ganon. Kaya pala meron nakaraan nagpapaliwanag na pumirma para magkaroon ng budget sa distrito niya. Baka isa ito. Baka ito. Ito, 150 million. Nako.
Sana all.
May alam daw siya na pumirma para magkaroon ng budget sa distrito niya. Sabi ko nga kanina, pumirma ka man o hindi, meron talagang budget ang mga kongresista. May regular budget yan. 'Di ba? Kung pipirma ka, ibibigay sa'yo. Kung hindi ka pipirma, ibibigay pa rin sa'yo. Nagigets nyo? Ang pangit naman, isa kang congressman tapos wala kang budget. May ganun ba? Wala. Lahat po yan may budget. Yung mayor, yung mga gobernador, di ba? Presidente ng Pilipinas, vice president, mga congressman, mga senador, lahat po yan may budget yan. Nagigets nyo? Hoy, DDS!
Sige, pero maraming nagsisisi na mga congressman ngayon. Bakit sila pumirma? Kasi sa Senado, yung impeach VP Sara, wala pa.
Oh, marami bang nagsisi ng mga kongresista?
Marami ba? O kwento nyo na naman yan? Diba? Kwento nyo. Siyempre, pag kwento nyo, kayo yung tama. Kahit alam nyo, fake news kayo. Sa pagkakaalam ko po ha, wala pong nagsisi na mga kongresista. Yung mga pumirma ha, wala pong nagsisi. Kasi siyempre, bago po sila pumirma niyan, pinag-isipan po nila yan na maigi. 'Diba? Inisip po nila yun kung tama ba o hindi. Eh kung pinagsisihan mo pala, isa kang congressman o congresswoman ka, pumirma ka, tapos ngayon magsisisi ka, ibig sabihin wala kang sariling utak. Naging congressman ka pa, naging congresswoman ka pa, kung wala ka nito. Diba? Yung mga yan, yung pumirma, may paninindigan yan. Kaya nga pumirma sila eh. Diba? Yung hindi naman pumirma, okay, mahal lang nila yung mga Duterte. Pero yung bansa hindi.
KO!
Ganun lang, kasimple. Diba? Yung iba, takot sa mga Duterte. Eh, hindi pumirma. Nagigets nyo yun? O malay ba natin yung ibang kongresista dyan na hindi pumirma, eh, may kasunduan sila. Okay? Malay mo, may kasunduan sila ng mga DDS na yan. O, malay mo, oh, wag kang pumirma ha, may kapalit yan. Oh, ito yung para sa'yo, mga ganyan-ganyan, di ba? Naku, hindi ko man sinasabing nangyayari yan, ano? Hindi ko man sinasabing totoo yan. Pero posible pong mangyari yan. Mga DDS pa ba? Mga Duterte pa ba?
KO!
Aba, hindi nyo ano yan, yung magaling sa lukuhan yan. Madaya nga eh.
KO!
Diba? So anyway mga pre, no, ito po yung isunod nating bigyan ng reaksyon. Panoorin po muna natin itong isang video na pinagtatanggal po yung mga tarp ni Bongga. Ah, Bongga. Ni Bong Go. Oo, panoorin po natin ito.
Idol, shout out na Adrian City. Tanggalin sa kwan, mga tarpaulin nila diri. Ipanguha nilang mga tarpaulin, ipanguba gyud kay mao may order ni Mayor, Mayor. Maayong buntag sa imo, Mayor. Ani ipananggal nila. Ako lang ang Mayor, pabili na ako ng mga kahoy, Mayor, kay sayang.
Ah, akala ko ba ano? Akala ko ba pag Mindanao solid Bong Go? Solid Duterte. Eh ano, pinagtatanggal.
KO!
Magamit sa mga tanod. Salamat kayo, Mayor. Shout out sa inyo tanan, mga akong mga idol. President, maayong buntag.
O katulad niyan, yung pinagawa ni Bong Go ng mga tarpaulin na yan.
Nagpa-imprinta siya ng marami. O ilang milyon din yan. Tapos ngayon pinagtatanggal lang. After election, tatanggalin din yung iba niyan. Eh di nasayang yung pera. 'Di ba? Eh kung tinulong na lang po sa mga mahihirap na alam mo yung iba naghahanap ng trabaho eh. Wala lang silang mapasukan ng trabaho. Kung gumawa na lang ng programa si Bong Go para sa mga mahihirap, 'di ba? Para magkaroon naman ng trabaho yung iba diyan. Kasi nakikilala naman sila sa TV eh. Si Bong Go, makikilala naman yan. Magsalita lang yan sa TV. O eto ako si Bong Go, ganito, ganyan. Kilala na yan si Bong Go. Sa radyo, kilala na yan. So, social media, ganun din. 'Di ba? Oh. Pero itong mga ganito, mga patarpulin-tarpulin pa, sayang eh. Ginastusan, tinapon. Pagkatapos yan, susunugin na lang po yan. 'Di ba? Tinapon. Eh kung tinulong na lang yan sa mga mahihirap. 'Di ba? Wala talaga, hindi po natin kailangan ng mga senador na ganun. 'Di ba? Oo, hindi po natin kailangan ng mga senador na ganun. Wala eh. Okay lang sana noon sa mga year 2000, mga ganun, kasi hindi pa naman uso yung social media eh. 'Di ba? Hindi pa uso yun. Okay lang sana sa mga panahong yun. Eh ngayon, iba na eh. Mas maganda pa nga yung social media ngayon kumpara dyan sa mga tarpaulin-tarpaulin na yan. 'Di ba? Pero wala eh. Hindi iniisip ni Bong Go yun. Eh siya bagay, wala naman siyang pakialam sa mga mahihirap. May pakilang siya pag eleksyon. Bakit? Si Bong Go, ang trip ni Bong Go, magdadasal sa simbahan pag malapit na eleksyon. Nandun siya magdadasal, maraming kamera. Kakain ng kung ano-anong pagkain sa mga daan. Ano pa? Oh, bibili ng isda. Oo. Bibili ng isda si Bong Go. Pakyawin daw, pakyawin. Yun lang, yung mga trip ni Bong Go. Hindi po namin kailangan ng, alam nyo, hindi po natin kailangan ng senador na mahilig kumain ng pangmahirap na pagkain, mahilig magdasal, ha? Na pinapakita sa camera, ano pa, yung namamakyaw ng tinda. Hindi po natin kailangan yung ganun. Alam mo po anong kailangan natin? Yung meron nito at meron nito. Kasi kung meron ka nito at meron ka nito, pag pinagsama mo yan, 'di ba? Uunlad yung bansa. Oo. Yung mga ginagawa ni Bong Go, pasensya na, pero pakitang tao lang. Oo, pakitang tao lang talaga yan si Bong Go. 'Di ba? O, tuloy natin to.
Walay problema tanggalon kay inyo man na. Sugo ra man ta. Trabaho man po niya to ah. Oo, oh, ana trabaho ra na ito, walay problema kay order ninyo na.
Pakuha, pabili na akong kahoy pag okay, pasugdol sa mga tanod. Call. Wala problema. Wala
Oh, magagamit pa yan ng barangay yung mga kahoy na yan.
problema, tanggalon ninyo kay inyo man ang trabaho gyud pod. Na. Patanggal gyud nila mga kabarangay kay lisod man pod kayo, ilaha man yung kusog. Langsit man sila, iko inyo man ang trabaho. Masakay ka ng mga kahoy lang among ipabilin.
Tanggal.
Mayong buntag sa inyo tanan og mayong ito.
Yun. Tumba.
Shout out sa akong mga tanang idol ako diya. Paki-like, comment and share po. Follow na lang, mga idol. Daghang kayong salamat. Og maayong buntag.
Oh, yun lang po yung video, no? Nakita naman natin, pinatanggal. Ayon sa video, pinatanggal daw po ng mayor. Okay? Oo, kaya napaisip nga ako eh. Sabi ko, sabi nila solid daw yung ano, solid Duterte daw yung mga Dabawenyo. Pero sa Mindanao. Pero bakit may mga kongresista na pumirma diyan sa Mindanao para ipa-impeach si Sara Duterte? Oh. Kung solid, dapat hindi sila pumirma. Pero bakit pumirma? Diba? Oh, klaro na yan. So, yun mga pre, no, at least nabigyan po natin ito ng reaksyon, itong pagsira, no, sa mga tarpaulin ni Bong Go. Oh. Ito ha, papakita ko lang sa inyo yan, katulad niyan, tarpaulin ni Bong Go yan. Ilang libo yung ginastos dyan? Libo-libo siguro kung dyan lang na lugar. Kung yan, eh, tinulong na lang sa mga mahihirap. Diba? Kung tinulong na lang. Kahit huwag kang magbigay ng pera. Yung mga, tingnan mo yung mga ano ba, yung mga talagang nandun sa sulok-sulok na halos isang beses na lang kumain sa isang araw. Di mo man matulungan lahat, ang gagawin mo dapat, pupuntahan mo yan. Bigyan mo ng tulong. Okay? Pero hindi lang sa panahon ng eleksyon. Kahit wala ng eleksyon, dapat ginagawa mo yan. Yung pamimigay ng tulong. 'Diba? Siyempre, pag nanalo ka na, ang ibibigay mo na sa kanila, trabaho. Nanalo ka na eh. Pero huwag kang magtatago pag may maghahanap sa'yo, no? Asan po si Bong Go? Kailangan ko po ng tulong. Diba? Dapat ganun. Na ma-eleksyon man o hindi, dapat nandun ka, tumutulong ka pa rin. Ganun po yun. Diba? So anyway, yun lang po yung ating video ngayon. Oo, syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man 2.0. Ayan ha, at syempre mga pre, no, meron din po tayong TikTok. Nagbalik na po yung ating TikTok. Oh, nabawi na po natin. Ayan, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ayan ha. At ring nyo po ang notification bell. Okay?
Para updated po kayo sa mga uploads natin. Ganun lang po yun. So, yun lang muna. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod nating reaction video. So, ayun lang. Ingat at bye-bye po pansamantala.